Takbo, takbo. Ayun. Putukan pa tayo. So ayun mga guys. Balik kami sa ano, sa mission namin. Ayan. Kasama ko si ano, si Electra Adventure, ayan. Uh, paki-support po sa kanyang channel mga guys. Isa pa po siyang mga, isa pa po siyang baguhan, ayan.
Ayan guys. Ah,
Uh, ano? Uh, isang baguhan na gustong ano, gustong
ah, guys, paki-support kang Edwiness vlog. Uh, at sa akin na Electra Adventure.
gustong <clears throat> may mga plano rin sa buhay. Uh, ayan. Shout out nga pala sa sa Team Sando, yung kaibigan ko na si Sando.
Um, uh, shout out kay kasama ni ano, Edwiness vlog.
Sando Adventure. Si si Batang Mandirigma, idol.
Uh, Sando Adventure, Batang Mandirigma, Dol.
Sana idol. Sana idol ma ano, rescue mo kami dito kasi napapalibutan kami ng mga bandido mga idol.
Ah, uh, sana ma-rescue niyo kami. Eh, kasi na parang nahirapan kami dito kasi may ano, maraming bandido dito nakapaligid sa amin.
Ayan, idol. Paligid dito mga idol. Kaya tsaka kay Inday Adventure.
Tsaka kay Inday, Inday Adventure, Sando, shout out
Hindi. Ayun. Tsaka sa mga kaibigan ko kay ano, sa sa
sa mga kaibigan ni Edwiness vlog. Uh, paki-support po guys.
mga guys.
Uh,
<clears throat> Tatapusin nyo to palang ano, yung sino mang naka
yung video namin.
sino mang nakakita ng ano ng sino mang nakakita ng video na to mga lods. Paki tapos hanggang dulo mga lods kasi hindi pa po tayo na monetize mga lods, hindi pa po tayo nakasahod kahit na malaki na ho yung bahay natin. Hindi pa po nakuha yung ano, yung hinihingi na four thousand hours ni ang channel natin, kaya nangangailangan talaga, talaga tayo ng tulong dito mga lods. Kaya kung sino man yung mga nanonood dyan, tapusin lang hanggang mat manood lang kayo hanggang matapos ang ano, ang video na to para malaking tulong, tulong ngayon sa amin. Kaya kahit na nag ano, kahit na nagsalita tayo mga lods, yung mata natin ano, nakatingin talaga sa paligid kasi hindi natin talaga inasahan ng <clears throat> oras ng peligro. Baka bigla tayong lusubin ng mga bandido. Mahirap na munahan tayo. Hindi ko pa naman suot yung birtud ng putik kasi, uh, birtud ng pulahan kasi Kanina, pag sa umpisa, nakita ko ito si, hindi ko pa kilala si kanina, si Electra Adventure. Ano, hinabol ng tatlong bandido sa may tulay. <clears throat> Mabuti at nakita ko mga lods, ano, na ito na kilala natin at nakausap natin. Mabuti at hindi nasaktan. Kaya ito mga lods, konting ano, hindi talaga tayo mapag uh, galaw ng talaga ng maayos kasi palagi nakabuntot yung mga bandido. Yung tatlong bandido kanina, ano pala, yung kanang kamay ni Commander PATIK, yun si PATIK ay isa yung napaka napaka ano, siya ho yung napaka abusadong bandido na commander na ano, na nakasagupa ko nung mga nakaraan. May hindi pala sila nakita, ano, hinautusan pala si yung kanang kamay ni Commander PATIK na ano, maghanap ng babae para raw ano, gagawing bihag. Kaso naunahan natin, naunahan natin, ano na na-rescue natin kasi pag hindi natin na-rescue to, parang delikado to, parang ano to, ah, uso pa naman ngayon yung ano, yung ibibinday yung mga organ, baka gawin to ni Commander PATIK, baka ganyan siguro gagawin niya sa bihag niya. Kaya ito, ito ngayon, kahit na nasa akin na to si Inday Adventure, ingat pa rin talaga tayo kasi hindi natin talaga alam ang ang peligro sa kusang dumarating yan. Kaya ngayon, maghanap kami ng daan talaga patungo sa may tulay na makabalik kami. Eh, wala ibang, walang ibang daan kasi ang sapa. Kita nyo mga sa, ang sapa. <clears throat> Tayo na, tayo na. Tingnan natin. Kita nyo ang sapa. Yan mga lods, balik tayo konti. Tingnan nyo yung sapa. Yung sapa talaga is masyadong malalim. Ayan. Masyadong malalim yung sapa. Ayan. Kita nyo yung sapa. Masyado yung malalim. Hindi yan, hindi yan ano. Hindi yan basta-bastang ma, ano.
Hindi na lang nakita sa Edwiness Vlog.
Hindi talaga yan mas, madali-daling ano, madaanan kasi malalim yan. Walang ibang daan talaga kundi walang ibang daan. Kundi ayun. Ayun ho. Walang ibang daan, ayun ang tulay. Kita niyo yan. Ayan. Yan ho talaga daan. Kaya susubukan namin mapalapit sa tulay. Ni, hindi, ni ano, ni Electra Adventure, subukan namin mapalapit sa tulay para makadaan kami, maka, ato, makapunta kami doon sa ano, sa dating lugar namin na ano, doon kami nakita. Kaya samahan niyo kami Lods, tapusin yung video na to para malaman niyo makadaan pa kami hindi. Kaya ito na. Balik kami dito. Dito kami maghanap ng daan. Hanap kami ng daan dito.
Hirap Talaga yung ano, daan dito.
Yan. Hindi natin alam kung saan ang daan na ito patungo kasi baka may ahas. Yan. Mahirap dito. Balik. Saan tayo daan? Dyan? Mahirap dyan. Balik tayo. Dito, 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 dito. Dito tayo. Dito na muna. Wala nang daan dito. Balik tayo dun. Walang daan dito. Wala talagang ibang daan. Wala talagang ibang daan mga lods. Kundi dito babalik. Ayan. Ayan. Baka sagupain tayo ng mga bandido. Teka na muna. Dito na tayo magtatago. Tago muna tayo dito. Ngita ka ng pagtataguan mo dyan. Hanap ka dyan. Tsaka mag-ingat ka dyan. Baka may ahas dyan. Ayan. Baka lusubin tayo. Mahirap na. Baka lusubin tayo. Mahirap na. Ayan.
Paano na yan? So ayun mga guys. Ayun mga guys. Naabangan namin yung mga bandido dito. Kasi na, hindi pa talaga.
Tamo lang kay Edwiness Vlog Extra Adventure.
Ayan. Takbo! Ayun!
Ayun, ayun.
Takbo! Ayun! Pinuputukan tayo! Takbo! Dito daan, dali! Dito tayo! Ayun! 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 Takbo! Dito tayo. Halika dito. Ayun na. Ayun! Takbo! Ayun, pinuputukan. Kailangan malayo. Hindi tayo matamaan dyan. Takbo, takbo. Ayun. Pinuputukan pa tayo.
Sugapain mo! Sugapain mo! Sugapain mo!
Teka lang.
Ayan. Takbo, takbo, takbo! Halika dito! Tago tayo dito. Tago muna tayo.
Ano yun? Bakit sila nawawala? Parang bula. Galing magtago ng dalawa.
Dalawa na sila. Ayaw, marami.
Ayun. Takbo, takbo! Takbo! Wala tayong kaya! So ayun. Wala talagang kaya. Hindi kami makaraan dito. Hindi pala rin talaga kami makalapit ng tulay.
Paano yan? Hindi talaga, kung ano talaga ang ano, ang ama. Siya talaga yung ano, yung kanang kamay. Napakatigas talaga ni Patik. Saka yan. Ito nga pala si ano, uh, Electra Adventure. Ayan. Support sa kanyang ah, channel mga lods, ayan. Support sa kanyang mga channel. Support sa kanyang mga channel. Yan mga lods, ayan. Isa ho siyang ano, isa ho siyang vlogger na inaabuso ng mga bandido. Ayan. Hindi ko pa alam ang ano ang istorya nito. Kaya sa ngayon, kami na muna dito kasi wala sila Sando dito. Naghiwalay kami kanina. Yung nakaraang tagpo namin, naghiwalay kami, pinaputukan kami. Naghiwalay kami ni Bata. Ni Bata, ni ano, ni Sando Adventure at saka Big Boss, Big Boss nga pala. Muntik mo kalimutan. Yan si Big Boss. Yan mga lods. Suportahan nyo lods. Team namin mga lods. Big Boss, Batang Manirigma, Edwiness Vlog, Sando Adventure, at saka Inday Adventure. Yan. Yan ang team namin. At saka si Electra Adventure, at saka ako, Edwiness Vlog. At saka si Ghost Gerard forty-four. Ayan mga lods. Yung asawa niya na ano, nakakaligtas lang namin. Asawa ng Panginoon mga lods. Nailigtas namin ng ano, ng matiwas, matiwasay na walang mga walang mga nangyaring masama. Asawa ng Panginoon. Ganyan naman talaga talaga mga lods. Wala naman talaga tayo dito kung walang Panginoon, di ba? Yan. Kaya sa ngayon mga lods, kung sino nakatingin nito, salamat sa pagtapos sa video kasi hindi pa po tayo nakasahod. Salamat at baka sa ganyang paraan makatapos tayo. Thank you mga lods!